Hinimok ng Palasyo ang ilang opisyal na isumbong kay Pangulong Bongbong Marcos ang mga kongresistang anilay nakakakuha ng kickback sa flood control projects. Makakatulong daw ito para mapabilis ang investigasyon sa umano'y mga anomalya sa mga proyekto. Nasa frontline ng balitang yan, si Maricel Halili.
Hindi ito witch hunting. Ito ang binigyang diin ng Malacanang matapos ibulgar nina Senador Ping Lacson at Baguio City Mayor Benjamin Magalong na may animnapu't pitong kongresistang kumikickback sa flood control projects. Sabi ni Magalong, itinuturo pa nila sa isa't isa kung paano kumita.
Alam mo, nagsishare pa nga sila ng best practice pag nag-usap-usap yung mga yan.
Oh.
Ganito kasi ang gawin mo.
Hamon ng Palasyo,
Idiretso na po nila to sa Pangulo kung meron silang particular na pangalan na alam. Bigyan lang po nila ng uh, kompletong detalye.
para sa mga gustong magsumbong para sa mga maanomalya o di kaya ay palpak na flood control projects, pwede kayong sumulat sa sumbong sa pangulo dot p h. Kapag ka scroll down nyo, makikita ninyo yung listahan ng mga flood control projects. Medyo mahaba-haba yan dahil sabi nga ng Pangulo, higit nine thousand eight hundred ang mga proyekto simula nung magsimula ang kanyang administrasyon noong twenty twenty-two. Kaya para mapabilis, punta lang kayo dito sa search bar at i-type ninyo kung ano yung lugar na gusto ninyong i-check tungkol sa mga flood control projects. Halimbawa, Marikina, i-type nyo lang dyan. At lalabas na yung mga proyekto, hindi lamang sa Marikina, kundi maging dun sa mga kalapit lugar na yan. Makikita ninyo dito yung project description, yung lugar kung saan ginawa yung proyekto, yung mismong contractor na nangasiwa doon sa proyekto, halaga nung nasabing proyekto at kung kailan ito natapos. Ngayon, pipili tayo ng isa pero hindi ko naman sinasabi na may anomalya itong proyekto na to. Example lang naman ito para malaman ninyo kung paano mag-report. Ikiklik nyo lamang itong salitang report sa hilera at makikita ninyo na lalabas na dito yung name, email, contact number at message kung saan pwede ninyong isulat kung ano yung gusto ninyong sabihin at isumbong, at nariyan din yung paglalagay ng photo at yung video para sa inyong mga ebidensya. At saka i-click ang submit. Pero paalala lang, optional lang naman yung paglalagay ng pangalan at ng contact details. Pwede namang hindi ninyo ito isama para na rin sa inyong proteksyon. Walang deadline sa pagsusumbong nito, pero paalala ng Palasyo, seryosohin ito. Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong issue at headlines. Mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News five.